Hi guys! Welcome back to my channel. So, hindi pa tayo, may hangover pa tayo sa championship ng Creamline. Ito nga, nakita na naman natin, maraming humanga kay Alyssa Valdez kasi grabe yung pag-care niya at pag-appreciate sa kanyang mga teammates. Pagkatapos nga ng awarding or awarding na ata yun, inisa-isa niya talagang tinanong at nag-thank you sa kanyang mga ka-teammates. O di ba, iba talaga mag-appreciate yung isang Alyssa Valdez. Sabi nga nila, ang sikreto ng pagiging champion nila ay ang pagkakaisa. O, iba talaga maging isang team captain itong si Alyssa. Mahal na mahal siya ng kanyang mga teammates at hinahangaan at iniidolo. O, di ba? Grabe yung tanong niya kay Tots kung okay lang daw itong si Tots. At I love you so much pa si Alyssa. Ang sweet talaga ni Alyssa Valdez. So, yan lang po guys ang ating update. So, yan, hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.